Mukhang patuloy din sinusubok ang inyong lid- liderato katulad nitong pagkakatakas ni Michael Cataroja. Ang naging kwento niya, batay ho dun sa ano ha, batay ho dun sa kanya naging salaysay. Una, ginaya yung tatak no sa mga sa mga bisita. Pangalawa, meron daw siyang ginaya na sabi niya eh, ka, kabulto ng katawan niya. At pangatlo, eh para daw tuluyan siya makatakas, eh pumailalim daw ho siya sa truck ng ng ah, basura. Eh sa tinatakbo po ba ng investigasyon, ah General, meron ho bang sabi nga eh may lumalapit ba ito sa katotohanan doon itong itong mga nagisalaysay ni Cataroja na ito?
Opo, yung pinakahuling salaysay niya, actually nag-reenact kami kaninang umaga kasama si Senator Tolentino at saka si Senator Robin Padilla. Kapani-paniwala naman po na kaya niyang isiksik yung sarili niya sa ilalim ng truck na hindi nahuhulog at kasi na maliit na tao lang ito eh.
Mm. Opo. Opo.
Tapos payat pa.
Opo.
And then of course, uh, nagkaroon pala siya ng experience na talagang nagpapahinante siya sa truck.
Mm. Mm.
Talagang uh, uh, naging basurero siya kung in short.
Ayun.
Alam niya ins and outs ng nung truck na tinaguan niya at uh, kaya naman niyang maitago kasi sinubukan namin siya ang ipasok talaga doon sa truck, tapos nangolekta ng basura, and then uh, after that binyahe siya simula doon sa pinagkuhanan ng basura hanggang doon sa gate kung saan lumabas yung basura o yung garbage truck na hindi siya nahuhulog at hindi siya nakikita.
Opo. Yes po.
So, plausible po, kaya tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon sa kanya. Hopefully, matapos na natin yung investigation kung talaga naman kaya niya magtumago sa sasakyan na yon, eh, may mga ebidensya naman na magpapatunay na kaya niya.
And with that, merong mga katanungan yung ilan natin mga kababayan. Meron ho bang gugulong na ulo rito? Sabi nga eh ah, dahil sa naging negligence o kapabayaan ah, dun sa security, lalo't maximum security compound. Eh di ba dapat ang ang expectation no is napakahigpit dapat ang seguridad diyan?
Opo, uh, tatlo po kung ano yan na talagang inspection area, and then of course uh, uh, yung mga bumibilang ng mga preso, no, P D L, uh, magka, may kapabayaan, and then of course yung mga keeper, yung uh, tawag namin commander of the guards, no, and then yung pinaka uh, superintendent ng uh, o commander ng ng ano o camp commander ng maximum prison compound, uh, mananagot po yan mga yan, mag uh, they will be charged of negligence in the custody of P D L.